Maiba nga tayo kasi medyo nakakagigil din itong issue na ito na dapat nating bigyan ng konting reaction. Ito po ay ang bangayan. Hindi naman masasabing bangayan dahil nako, 10 years ago pa yung statement na yun ni Vice Ganda. Ay abay nakatanim pala yung galit at pagka-insecure na itong si BB Gandang Hari. <laughs> Binalikan pa niya yung statement na yun ni Vice Ganda. Yan po ang pinagmula ng kanilang, ulitin ko, wala namang hidwaan talaga eh. Etong si BB Gandang Hari lang, ang daming patutsada ngayon kay Vice Ganda. Yung mga ganyang klaseng tao po, sa tingin ko hindi ko dito pinagtatanggol si Vice Ganda. Pinagtatanggol po natin dito kung alin yung tama. Dahil ang sinabi na itong si Vice Ganda noong, or 10 years ago, nung lumipat nga itong si dating Rustom Padilla sa New York, sabi ni Vice Ganda, magmo-modeling daw sa school or magmo-modeling school daw sa New York etong si Rustom Padilla nga noong mga panahon. At ang sinabi niya dito, bakit daw magmomodela? Tapos ngayon siya magmo-modeling na nasa 40s na siya. Yun lang. Bakit daw ngayon, bakit yung tipong gustong sabihin ni Vice Ganda noong mga panahon na sana ay sinimulan nitong si Rustom Padilla na maging modelo nung siya'y bata-bata pa. Dahil ang totoo sa mundo ng <laughs> modeling, ang 40 years old ay matanda na talaga. O ay bakit hindi natanggap? Nasaktan etong isang ito. So ngayon, nagpapapansin at binabanatan po etong si Vice Ganda. Ngayon, ang banat niya naman kay Vice Ganda ay napaka below the belt. Buti na lang ang mga netizens, mas maraming mga kababayan natin na ipinagtatanggol ang tama. At sino ba ang tama dito? Alin ang sitwasyon na tama? Si Vice Ganda. Wala naman kasing problema sa sinabi ni Vice Ganda eh. Sabi nung isang netizen, napakaganda na ito. Si Vice kasi nakakatuwa at nakakatawa ang mga insults at pagiging sarcastic niya. And he can effectively make fun of himself. Two, Pinoy na Pinoy ang tema ng comedy. Yun yung maganda, yung sabing kaya niyang gawan din ng katatawanan ang sarili niya. Okay? So kung ang ibang tao ay gagawan ka ng katatawanan, abay, ikaw nga na sarili mo, kaya mo rin gawan ng katatawanan ang sarili mo. Ibig sabihin, tanggap mo. Madaling tanggapin yun para sa'yo. Yun nga, ang sabi ng, eto yung totoo, pag kayo po ay iniinsulto at pinagtatawanan ng ibang tao, if you are a target or the target of a joke or kung anumang pang-iinsulto nga, tawanan niyo po. Tumawa kayo ng mas malakas doon sa iba pang nasa paligid.
Na ang ibig sabihin, hindi kayo apektado. Babalik at babalik yan doon sa nang iinsulto sa'yo at gumagawa ng joke about you. Babalik at babalik yan. Totoo, minsan na ang nangyari yan sa atin. Na ako'y naging target ng joke sa isang meeting halimbawa. Joke naman yun eh. Pero yun nga, tawanan ng lahat. Pero ako po yung tumawa ng sobrang lakas. Na ang ibig sabihin, mas malakas yung tawa ko. Na ang ibig sabihin, hindi tayo apektado. Kaya tayo nakatawa ng ganun din kalakas. Anyway, naku, parang humaba yun. Oh, ayusin ko lang muna ha. Wala pa kasi na-donate ng ating or napadala ng ating reading glass. <laughs> Joke lang. So, yon, totoo ha. Katalinuhan yung mga ginagawang jokes ni Vice Ganda. Kailangan ng talino sa ganyan. Tapos sasabihin ngayon na itong si ano ba to? Si Bibi Gandang Hari. Maswerte ka, sumikat ka dahil bubita ka. Bobo daw si Vice Ganda. Yun lang ang masasabi ko sa'yo. Yun lang. Bubita. Bumaba ka sa napakababang level para tawagin si Vice Ganda na isang bubita. Yung kanyang pagpapatawa, uulit-ulitin ko ah, katalinuhan yon. Hindi basta-basta na agad-agad makakaisip ang isang bobo ng mga linya, ng mga nakakatawa na sitwasyon. Tapos sasabihin mo, bubita si Vice Ganda. <laughs> Patawa ka ba, Mr. Rustom Padilla, Mr. B, o Miss BB Gandang Hari? Ang aanghang po ng mga salita niyo ngayon tungkol kay Vice Ganda. At ang pinag-ugatan nga, sabihin na natin, ay yung kuno ay pagmomodeling nyo nga at the age of 40. Na tama naman. Yan, minsan kasi sa buhay natin, matuto tayong tanggapin yung mga puna ng ibang tao. Okay? Lalo na po nanggaling sa isang Vice Ganda na alam natin na joker, komedyante. Dapat nga tanggapin natin yung mga ganun eh. Dahil kung hindi mo yan matanggap or sa puntong ito, etong mga bulalas na itong si BB Gandang Hari, napakalinaw na ikaw po ay inggit na inggit kay Vice Ganda. Oh, nakita niyo po yung mga komento ng mga netizens? Nakita niyo po kung paano suportahan, paano ipagtanggol at depensahan ng mga netizens ang tama. At yan nga ay si Vice Ganda. Buti hindi kayo, Diyos ko po naman, pati kayo, diyan na rin kayo nababagay or parang nahahanay na kayo sa mga diehard na nasa politiko halimbawa, na antitibay na ng sikmura. Ang kapal. Pwede, makapal. Alakas ng loob kasi na banatan mo si Vice Ganda ng gani-ganito na lang, na wala ka namang masyadong basihan. Yung tipong hindi mo alam ang iyong dahilan. At wala kang dahilan, malalim na dahilan. So, ang ibig sabihin yan, either insecure ka or Inggit na inggit ka nga. Okay? Pwede naman eh. Pwede naman tayong mainggit sa mga taong sabihin na natin mas angat sa atin. Pero wag nating siraan, wag nating ibagsak, wag nating i-demean yung mga ganon tao. Dahil sa kinatatayuan ni Vice Ganda ngayon, ang daming naging puhunan niya, napakalaki ang naging puhunan niya, sakripisyo, kung ang daming hirap na pinagdaanan at higit sa lahat, yung utak. Tapos sasabihin mo, bobita. Ha? <laughs> Nagalit. Okay, bago tayo magtapos, eto, ayusin ko po uli. <laughs> Bibili na ako mamaya na bago. Okay, so wag tayong ganito ha. Napakahirap isipin na may mga tao pa rin, may mga kababayan tayong ganito. Bumabanat sa isang tao ng walang kadahi-dahilan. Nako po.